Yan ang ingredients ng ating lulutuin ngayon. Yan ang bawang, sibuyas, yung malunggay, tanlad, at yung manok na ating pinakuluan at hinugasan uli. At syempre, ang gata. Ayan. Ayan, pinakuluan ko muna yung manok. Pinakuluan ko muna, tapos itapon ko yung pinakuluan. Tapos hugasan ko siya uli. Ayan, kumulo na siya. Ayan, lalagyan ko na rin yan ng pampalasa. Patis. Ayan, may ilalagay ko na yung malunggay. Ayan, nilagay ko na yung mga sangkap. Yung tanlad, sibuyas, bawang, at paminta. At yung isang gata. Bali, dalawang gata ang luluto. Dalawang pack ng gata ang ating gagamitin dito. Ayan, pakukuluan ko na. Pakukuluan na po natin siya sa gata. Ayan. Ayan, nilagay ko na yung nilagay ko na yung ano, malunggay at yung isang gata. Antay na lang natin siyang kumulo. At pag kumulo na, ayan na, luto na siya. Ginataang manok na may malunggay. Mm-hmm. Dinagdagan ko din siya ng konting tubig kasi yung mga bata, yung mga bata dito mahilig sa medyo konting sabaw. Ayan, antayin na lang natin siyang kumulo at medyo matuyo-tuyo, matuyo ng konti. Ayan, pwede na tayong kumain. Ayan, luto na siya. Yan na yung ating uh, niluto na ginataang manok na may malunggay. Na tayo! Ito na siya! Kain na na!